Yo mga idol, ano? So nandito naman tayo sa ano, Agoncillo na tayo mga idol. So galing tayong Tanauan, daan tayong Talisay, Laurel, then Agoncillo na. So makikita nyo talaga mga idol, talagang napakalapit nito, no? Sobrang lapit dito sa Agoncillo and San Nicolas tingin ko. Yan mga idol. Nandito ako sa likod. Ang lugar namin sa kabila naman. Sa kabila naman mga idol. So samahan nyo ako mga idol, punta naman tayo ng San Nicolas. Woohoo, lamok. Mm. Nakakaawa yung mga tiga dito mga idol, oh. Talagang ano, sakripisyo yung kanilang inaabot dito. Oh. Pag talaga kalikasan yung ano, nature talaga yung kalaban mo, mahirap. Talagang ano. Diba? Ay, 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 ay. Ang Taal eh. Oh. Woohoo. Nakatakot yung mga daan dito ah. Medyo malalalim din ah. Welcome Barangay Banyaga, Agoncillo, Batangas. Yan. Nasa Agoncillo na po tayo mga idol. Yun lang mga idol. Meron palang lugar dito sa may Agoncillo na lubog sa ano, baha. Umapaw yung lawa. Mahirap, hindi tayo makakaliban papuntang San Nicolas. Hindi tayo makakapag joyride sa ano. Grabe dito, no? Ito talaga yung matinding nasalanta, Agoncillo. Mahirap maano to, maayos. Malamang babalik na lang tayo nito mga idol.
Nakakaawa pala yung mga tiga dito. Compare mo dun sa Talisay, Laurel. Eto pala talaga yung ano. Aray ko. Sayang, di tayo nakarating ng ano, uh, San Nicolas. Levery. Laki ng baha. <laughs> Laki ng tubig eh. Puntahan sana natin yung mga sinasabing may mga sinkhole, may mga pagguho ng lupa. Kaso hindi tayo nakaliban sa ano. Aray ko, aray ko. Oo, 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 oo. So, mga idol, nakakaawa yung mga tiga rito, Agoncillo. Lubog talaga sa lubog yung mga bahay. Lubog sa tubig. Yung karsada hindi pa naaayos hanggang ngayon. Ah, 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 ah. Oh, oh, sumadaan.
Wow, grabe.